Hello guys! Welcome to my vlog, Moms and Daughter Vlog in Canada! Okay, magbubukas po tayo ng package. Unboxing tayo for today. Ang ating vlog na ngayon ay unboxing. Bubukas tayo ng box, guys. Ito yung order ko sa Amazon. Okay? Order tayo. Nag-order ako sa Amazon, guys. Makikita nyo. Unboxing for today ang aking vlog. Okay. So, malinis. So, ito ang gagamitin ko yung sa wireless earbuds. Ito yung in-order ko, guys. Isa. Tapos ito, para sa aking pagba-vlog. Tingnan natin yung box. Okay. So, ngayon, <laughs> guys, makikita, uy, talaga nabuksan na talaga. Ito na, ito yung pinakakahintay sa lahat. Ito yung pinakaasam-asam ko. Ito yung ring light. Ayan, may ring light na tayo, guys. Kailangan natin yung ano. Kailangan natin ng ring light para makita nyo ang mukha ko. Sabagay, nakikita nyo ang mukha ko. Walang pagbabago. <laughs> Ito yung stand niya, pero hindi pa ako sure dito. Maganda siya, guys. Wow, hindi pa ako marunong, guys, ha. Ito yung in-order ko sa online. Ang tinatawag na, bakit wala akong reading glass dito, guys? So, ito yung tinatawag na ring. Ayan, natawag dito. Bracket lamp. Ito yung bracket lamp. May adjustan siya, guys, oh. Meron siyang ganyan. So, mag-order na kayo sa Amazon, guys. Baka gusto nyo. Dito nyo ilagay yung isa-set up natin. Pero ngayon, unboxing po tayo. Papakita ko muna. Next vlog na po yung ating paano natin assemblein. Assemblein talaga. At may kasamang, hindi ko alam ano pa ito. Kasama yata itong sa ring light. Tignan natin. So, paano ba pagbukas nito? Unboxing po tayo. Yan ang laman ng aking in-order sa online. Yan ang laman ng box. Ang ibig kong sabihin. Ay! Meron siyang mga, yung mga kasama, guys, kung paano mo assemblein. Assemblein talaga. Ayan! So, paano mo assemblein? Ito yung mga, pag-assemble mo siya, guys, andito lahat. Kasama na yung remote. Andito yung mga adjustan ng camera. May ano pang dagdag. Ayan. Unboxing lang tayo. Papakita lang. Ayan po, guys. So, ito yung mga in-order ko sa online. Ayan ang natanggap ko for today. So, ngayon ito, gagamitin ko mamaya, guys. So, pwede natin buksan, guys. Tignan natin kung effective. Ay, effective. Ito naman yung earbuds. Earbuds na wireless.
Kasi yung una binigay na regalo ng aking anak, hindi na gumagana guys. Tapos yung pangalawa guys, hindi ko rin mahanap kung saan ko na ilagay yung earbuds ko. Tapos yung isa lang ang gumagana. Ewan ko. Hopefully ito ay in-order ko. Ito in-order ko ito, sana ay gumana <laughs> guys. Ewan ko lang. Hindi pa ako. Ganyan. Ganyan siya guys. So, accessories. Ang ganda yung pagkaano niya guys, oh. Yung pagkalaman. Eto na. Unboxing tayo guys. Ganyan lang siya, maliit. Kasing liit ko. <laughs> Ayan, paano ba pagbukas nito? Ayan na. Ah, ganyan pala siya guys. Oh, kakaiba siya guys. Kakaiba. Oy, may 96. Oh, gumagana guys, oh. Binuksan mo yan, nandyan na siya. Pero may kasamang ano yan eh, charger yan eh. Parang parehas kami ng anak ko. Ganyan siya guys. Kailangan mong ilagay mabuti sa inyong tenga. Tapos, i-on mo yung Bluetooth. Kung maganda ba. Umiilaw siya guys. Nandyan yung percentage ng baterya. Maganda ito guys kasi nakikita mo na yung percentage ng baterya. Pataas, pababa ang ina. <laughs> Ewan ko because ito kasi in-order ko lang. Kaya yan ang bakit wala. Ay, nahulog. Nahulog ka talaga. <laughs> Nahulog ka talaga, no? So yan, may kasama sigurong itong ano, accessories na pag chinarge mo siya at nalobat siya. Kasama yung cord, of course. Ayan. At tapos, pag gusto mong palitan yung pang ano ng ear mo, sa earpods mo guys, ito yung mga extra lang. Extra. Parang pagmamahal ng boyfriend. Ay, pagmamahal. Parang boyfriend lang na may extra. Kung kayo ay nagkahiwalay na, at least meron. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Ayan siya guys. Ito ay pwede nating i-charge. Saan ba? Ito. Ganyan lang siya guys. Oh. Siguraduhin mo na i-charge mong mabuti. Okay guys. So, yan ang aking vlog for today. Unboxing po tayo ng mga na order natin sa online. Yan po ang ating vlog for today. So, sasama ko to yung ring. Oy, first time ako magkaroon ng ring light. So, pwede na sa kusina ito guys. Pwedeng adjust ha. Makikita nyo to. Inuulit ko. Yan po guys. Pero assembling ko mamaya. Kaya nag-unboxing tayo para maipakita ko sa inyo kung anong mga natanggap ko for today. Salamat guys sa panonood. Please like, comment down below at i-share nyo ang aking video pag nagustuhan. Mag-order na kayo sa Amazon pag wala pa kayong ito kung meron kayong budget guys. Yun lang, mag-order lang kayo kung meron kayong budget. Huwag kayong mag-order guys kung wala kayong budget pag nakaluwas-luwas na. Ito kasi ay regalo ko sa sarili ko.
At saka isa pa, gusto ko rin din magkaroon ng ganito para pag ako ay nagluluto, makikita nyo na maliwanag-maliwanag ang aking mga ginagawa pag nasa kusina ako or wherever I am here in the house. Ganun, tanggalin natin kasi hindi pa ba gumagana. Okay guys? So ito yung ano, yung earbuds ko talaga. Ganyan siya guys. Umiilaw talaga. So it means it's working. Alright guys, so salamat sa panonood at see you to my next video. Mag-ingat po tayong lahat. Okay, bye-bye for now and mag-comment lang po kayo. Please don't forget to turn on the notification bell sa aking YouTube channel, Moms and Daughter Vlog in Canada. Salamat po sa manonood nyo guys. I love you. Thank you for support. Bye-bye guys. Love you all. Bago ko pa makalimutan guys, ay please follow me to my page guys. Meron akong page na profile, Maria Luisa Garingo Khan. I-follow nyo sa aking page. Pag gusto nyo mag-follow doon guys, hanapin nyo lang guys. At meron din akong page sa Moms and Daughter Vlogger. Ayun. Pag nandito kayo sa YouTube guys, makikita nyo ang link doon at i-click nyo lang po guys. Okay? Salamat sa panonood guys at mag-ingat po tayong lahat. Thank you! Bye-bye!